Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi. At syempre, eto na naman tayo. Magbabasa <laughs> tayo ng kahilingan ng ating mga followers. Ayan. Kalimitan sa mga virgin, umaayaw, kakabitin. So, syempre, magbibigay tayo ng mga rason kung bakit kapag virgin nga daw ay nabibitin sila dahil umaayaw ito. Syempre, magbibigay tayo ng tatlong rason kung bakit nga ba umaayaw ang mga babaeng virgin kapag ka ito ay sa kanilang unang experience pagtungkol sa kanilang hana-hana, mga kasawi. Ang unang rason, mga kasawi, kung bakit, syempre takot sila. Ayan. Syempre ang isang babae, lalo kapag ka wala itong experience pagdating sa ganito, mga kasawi, na hana-hana, syempre ang isang babae ay talagang aayaw ito. Kumbaga, syempre natatakot kung paano, hindi niya alam kung ano yung magiging pakiramdam kapag once siya ay naigalaw ng isang lalaki. Syempre may mga babae kasi na ganito yung mindset nila. May mga babae din na natatakot sila, baka mamaya kasi pagkatapos makuha ng isang lalaki ang kanilang iniingatan na bataan, ang mangyari ay maglalaho na ito, mga kasawi. Kaya isa rin yan sa mga rason kung bakit ang babae ay natatakot ito na makipaghana-hana, lalo kapag wala itong experience pagdating dito, mga kasawi. Yan lamang po yung ating una na rason. Ang pangalawang rason, mga kasawi, ay kinakabahan. Alam nyo ba, ang mga virgin na babae katulad ko, mga kasawi, nung dati, eto talaga yung aking pakiramdam na sobra akong takot, sobrang kinakabahan ako kasi syempre bilang babae ay kinakabahan ako, hindi ko alam kung ano ang aking gagawin sa unang experience ko sa aking ex-husband. Syempre bilang babae, ganun po talaga yung pakiramdam mo. Hindi naman ikaw kaagad-agad na mai-L kapag ka ganito, lalo kapag ka ang isang lalaki ay pinipilit ka pa na angkinin ang iyong, ayan, pinakaiingatan. Tapos ikaw naman syempre ay kinakabahan ka, hindi mo alam kung ibibigay mo ba ito or hindi na lang, kumbaga nagiging balisa ka. Tapos ang ending nito ay talagang mapapaayaw. Kaya mga kalalakihan kapag ganito ay nabibitin talaga sila. Syempre akala kasi nila andun na sa sukdulan na gina-gina talaga sila sa isang babae. Tapos ang isang babae ay umaayaw na ito kapag kaoras na na maghana-hana sila, mga kasawi. So ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlong rason, mga kasawi, ay hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Siyempre, ang mga kababaihan, kapag kang isang lalaki ay humalik ito sa kanilang girlfriend. Alam nyo ba mga kababaihan, hindi niya alam kung ano ang gagawin niya except na lang sa mga kababaihan na marami na experience pagdating dito, mga kasawi. Kumbaga, hindi na sila virgin talaga. Siyempre, ang isang babae kapag hindi na virgin ay talagang palaban ito, mga kasawi. Wala itong inuurungan. Talagang hindi ka mabibitin kasi sanay na sanay na sila at wala na itong pakiramdam. Sila pa nga yung nagda-drive kapag ang isang babae ay hindi na virgin. So wala silang inuurungan kasi nga palaban na sila. Marami na silang mga experience tungkol sa hana-hana. Pero kapag ang isang babae nga, sabi ko nga sa inyo, kapag virgin pa talaga ito, ay mabibitin ka talaga sila kanila. Ang dami nilang ngaw-ngaw, ang dami nilang sasabihin, tapos alam mo ba, hanggang sa ending, maiyamot na ang isang lalaki. Kaya ikaw na rin yung aayaw dahil sa dami niyang drama effect na sasabihin sa'yo bago niya maibigay ang kanyang bataan, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, ang ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Totoo naman po yun talaga na ang isang babae kapag ka-virgin na ito, alam nyo ba, halos kadalasan na lalaki ay nabibitin. Kasi syempre, andun kasi yung sobrang kalabog ng dibdib. Hindi mo mawari na natatakot ka or aayaw ka or tatalikod or aalis ka. Syempre, ang iniisip nila ay nakokonsensya pa sila, iniisip din nila yung mga magulang nila. Tapos syempre, iniisip nila baka mamaya kapag ka binigay nila ang kanilang pinaiingatan na bataan, ang ending iiwan ka ng isang lalaki. Kaya sa mga kalalakihan na ganito, na nabibitin kayo sa inyong mga jowa, dahil virgin pa ito, respetuhin niyo po. Wag na wag niyo pong pipilitin kung ayaw nilang ibigay sa inyo ang kanilang bataan, wag niyo pong pipilitin kasi kawawa po yung mga kababaihan. Kasi dapat kayong mga lalaki ay maging generous kayo sa mga kababaihan. Hayaan niyo talaga sila na kusang ibigay sa inyo ang kanilang pinakaiingatan. Siyempre, mas maganda pa nga na maging kasal kayo bago mo hingiin ang kanyang pagka-virginity ng isang babae, mga kasawi. So yun lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.